After two years, this is it pansit ang pag-uwi ng daddy ng Pinas. Haha, madilim pa, nasa airport na kami. Hindi masyado excited sa pagsundo. Mabuti na lang talaga maaga kami kasi hindi naman sa pagmamayabang. Ah, kahit may mga anak na ako, eh, ligawin pa rin ako. Ligawin pa rin ako. Lalo na kapag hindi ko kabisado ang lugar. Ba naman, eh magsusundo kami, nasa departure kami, wala kami sa arrival. Buti na lang maaga talaga. At nakapagyento-gento pa si Bambam. Gento, gento, nagkandaligaw-ligaw mo, nanay mo, nanay mo. At yan nga, pagkatapos magyento-gento ni Bambam, inaya ko na sila dun sa ano, arrival yan. Lakad na kayo papunta sa arrival. So, hindi nila alam na si Daddy susunduin namin. Pinrank ko sila dyan. Ang alam nila kaibigan ko. Alam nila si Papa nila susunduin. Pero mauuna yung kaibigan ko. Actually, may isang prank sana kami na ipaprank sa kanila. Kaya lang alam na nila. Yan, kakanood nila ng TikTok yung mga umuuwing daddy na O F W. Alam din nila lahat kung paano i-prank. Kaya yun, on the spot, nag-isip ako na kunyari, kaibigan ko muna yung susunduin sa umaga, tanghali ang papa nila. Kaya yung panikulit na ng BoomBaam, anong pangalan ng kaibigan ko, ano itsura. Malungkot talaga sila dyan kasi alam nila hindi papa nila yung darating yan. At yun na nga, after forty-five years, nasilayan ko na si Daddy. Sobrang tagal. At yan, ah, hindi ko muna sinabi sa mga bata at hinanda ko muna ang aking cellphone kung paano ko sila kukuhaan mag-aama. Kung paano sila ma-surprise at ma-prank. Na-surprise! <laughs>
Happy? Happy, kiss, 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 kiss. Ah. Ah. Tara na, nakarang tayo rito.
Mission success! Ilang beses pang tinignan ni Bambam ang kanyang papa ko. Si Papa ba talaga yun? Lalo na si Mumum, speechless talaga ang Kuya Mumum na yan. Kasi siya talaga yung nagsasabing hindi-hindi ko siya mapaprank. Ano ka ngayon, Boom? Hindi maipinta ang mukha ni Boom Boom. Kita-kita talaga sa mukha niya na talagang <laughs> hindi siya makapaniwala na si Papa yung sinundo namin. <laughs> In fairness, on the spot ang aking prank pero effective. Walang paglagyan ng saya ng aking Boom Boom. Lalo na ng Bambam na Papa version talaga. Mula noo hanggang ilong. <laughs> At yun na nga, habang naglalakad na papunta sa parking.
Parang lumabas yung ano ko ng
Ano?
Kala ko kaibigan mo pa eh.
bagay.
Ano ba yan?
Ah, surprise ka na ha. Kala mo ha. Ah. Kala ko ba dito mga ano?
Sabi, sabi ko na po si Papa, nasa isip ko po parang si Papa yun eh.
We, hindi nga, Boom.
Dito.
<laughs>
Sa, nasa isip ko, parang si Papa yun ha.
Pero hindi, pero hindi, di ba?
And then, and then, yung pagtingin ko doon, ha? Papa!
Bambam, nagulat ah.
Nakita ka, nakita ka lang si Papa, tumakbo eh.
Bakit talaga part?
Sana all success.
Kakain namin din yan na na-prank siya.
Sana all success.
Ano? Nanaginip ka?
Oh, may sakyan eh.
Ay,
Welcome to Philippines! Ang suot ka ng ano. Tama.
okay lang niya kahit hindi.
Hatid si Papa mamaya sa simbahan.
Ganyan. Yan. Tapos,
Akala, <laughs> na-prank.
ha!
Papa yan?
Ay, kailangan
Pwede na kayo mag-drums ni Papa.
mm, jamming.
Ang gitara. Nasa e-drums lang.
Pero, pero na ano ka, boom.
Gawain mamaya, di ba? May gawain? Ah.
Pero, pero boom na ano, na-prank ka.
Opo. Mm.
<laughs> Nagulat ka biglang.
Pero nasa isip ko po, si Papa talaga po yun eh.
Ba nagulat ka?
Yeah.
Kanina, pati pa, nagulat.
Nagulat, hindi siya, hindi niya kita tumakbo si Bambam.
Nag- Nagulat po ako eh.
Baba, nakita agad ako eh. No.
Kilala, kilala ko po mukha mo eh.
Pero in fairness, Daddy, ha, mukhang hindi ka galing sa Canada, mukha kang galing sa Saudi.
Mami, no!
Char.
<laughs>
Thank you for watching, kabayan!